What's up, SilverVoice T V? Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, so credits again to Sa Totoo Lang Extreme, mga kaibigan. Makikita po natin sa larawan pong ito. Ito pong tatlong uh, taong ito, mga kaibigan. Quiboloy, na talagang talk of the town ngayon. Ah, ito din pong si dating Pangulong Digong Rodrigo Duterte. At itong, sino ba to? <laughs> Itong si Banat. Si Banat, okay? Mga kaibigan, tingnan nyo kung anong klaseng mga tao ito. Diba? Makikita po natin dito na meron silang uh, talagang uh, malapit na relasyon sa bawat isa. Ang tanong po dito, ano pong common denominator nila? Diba? Ito pong si dating Pangulong Duterte, ngayon po ay uh, napapabalitang baka hinahabol po siya ng I C C dahil po sa kanyang uh, dati pong, uh, 'di ba, mga nagawa nung sa kanya pong panunungkulan, extrajudicial killings, ano? Ang common denominator po nila dito, ayaw po niyang humarap sa I C C. Kung ikaw ay walang ginawang uh, masama, dating Pangulong Duterte, dapat hindi ka takot humarap sa International Criminal Court. Kung talaga naniniwala kang wala kang nilabag na karapatang pang tao, humarap ka. Gayon din itong kapat, uh, kasama mong si Quiboloy, ayaw humarap sa pagdinig ng Senado kahit pinadalahan na ng subpina. Ngayon, sinasabi niya, puro lang ang mga ika, mga paratang yan, walang katotohanan. Kung ikaw pala'y malinis, Quiboloy, kung ikaw ay wala kang ginagawang uh, masama sa kapwa mo, lalo na sa mga kababaihan, hindi lang kababaihan, mga minor de edad na kababaihan dyan sa miyembro, dyan sa simbahan mo, okay? Eh bakit ka takot na takot humarap sa uh, aming mga senador, di, di ba? Ikaw ay Pilipino, nandito ka sa Pilipinas, you are obliged, di ba, to follow the rules of the land. Hindi ka exempted. Kahit sinasabi mo, self-proclaimed, appointed son of God ka, hindi ka exempted dahil, okay, tao ka, Dre, tao ka. Ngayon, bakit itong dalawang magkaibigan na to ayaw humarap? Di ba? Tapos makikita mo, magkasama sila. Okay? At uh, itong isa, wala namang gaanong ganap, kundi magpakalat na magpakalat ng mga fake news, maling balita, paninira, uh, dun sa mga gumagawa naman talaga ng uh, makabuluhan sa bansa. At nakikita mo, talagang magiliw ang kanyang pakikitungo dito sa dalawang ito, kay Quiboloy at kay Digong. Okay? Ikaw, Banat Bayot. Okay, di ba? Ah, expose ka na, di ba? Ngayon, papakinggan namin kung ano naman ang masasabi mo na itong dalawang kasama mo dyan sa larawan ay parang hahabulin na ng batas ngayon. Lalo na yang si Quiboloy. Anong masasabi mo naman kay Quiboloy? Ang dami ngayong nagrereklamo sa kanya. Mga kababaihan, yung isa pa doon, ah, apo niya mismo, no? Ah, namaltrato, ah, na biktima ng sapilitang paggawa, pinanlimos sa kalye, di ba? Ano masasabi mo diyan? Yung mga, yung mga kababaihan, yung alias Amanda, di ba? Yung, yung salaysay niya talagang nakakagigil, no? Na ah, Uh, pinapasok daw siya doon sa kwarto, tapos pinabihis ng ganito, pinabinigyan ng pabango na gusto daw ni Quiboloy, tapos ganyan, pum, uh, umibabaw na, tapos ganito ang ginawa. Oh my goodness! Tapos makikita namin yan ng mga taong kasama mo, banat. Ha? Di ba? Kayo-kayo magkakasama, magkakauri. Di ba? Ngayon, sa aking pananaw at sa aking palagay, at ako'y naniniwala na itong si Quiboloy ay dapat talagang humarap sa pagdinig ng Senado. Huwag mong baliwalain ang subpina ng uh, ating mga senador. Ikaw naman, dating Pangulong Digong, kung sa tingin mo talaga ay ikaw ay perpekto, wala kang ginawang mali, ay dapat, malak kung gaano ka katapang, ganun din kalakas ang loob mo na humarap sa International Criminal Court. Di ba? At ikaw naman, Banat Bayot, wala akong pake sa'yo. <laughs> Wala ka namang bilang. <laughs> SilverVoice T V, magandang gabi sa inyo.